Ito, maglaga pala ako ng ano, ng tawag nito, labong, ubog gapa, mga idol. Ayan yung ilalaga ko. Napakarami, mga idol. Isang planggana na maliit, mga idol. Pero bago yan ilaga, mag-ano muna tayo. Magpaapoy muna ng paglutuan. Yan, magpakadtul. Para pang mamayang gabi na naman yung ulam na to, mga idol. Ulam natin mamayang gabi. Ulam ni idol, adobong ubog. Buti may karton, madali lang mag-ano, magpakadtul, mga idol. Sunad to. Ano, nanu ngana ato na ni. Oh, di ba? Mabi lamang ari. Ano, magapi ngana tu mapayay aton ta nagagangu gapa yay kayu, mga idol. Hindi na siya uusok. Ngayon lang unang umpisa dahil hindi pa nainit tong ano, kalan. Yan na, oh. Manakipak ka na. Oh, di ba? Yan, kukunin ko naman yung kaldero ngayon at ilalagay ko na tong ano, itong ginirigid ko to ubog gapa, mga idol. Mga idol, ililipat ko na sa ano. Yali ko na gapa ta kaldero gapa, mga idol. Ano na, oh. Di ba? Ito masarap, labong, mga ka-idol. Labong ni idol, ayan, oh. Ito naman yung ano, yung ginirigid ko lang, hiniwa-hiwa ko lang siya na ano, pabilog, mga ka-idol, ayan. Puro paganyan lang yung hiwa, mga idol, oh. May purpose ako mamaya yan pagka niluto, mga idol. Yung pabilog na to, lagay ko lang dito sa taas para ano, iba yung luto niyan, mga idol. Igagata ko yan, yung nasa taas na to. Itong pabilog niya, ganyan. Ganyan yung hiwa ng pabilog ko. Panggata ko yan, mga idol. Pero yung nahiwa-hiwa na maliliit, mga idol, na pino, pang-adobo yun. Ito naman, panggata na, idol. Itong bilog-bilog. <laughs> Dalawang klase, di ba, mga idol? Adobo at saka ano, yung lutuin ko dito. Adobo at saka panggata. Yan. Aroy, matakataki na mata. Anni mapayaw na pallutuan mi, no? Makatangi ka talaga. Makaluwa ka talaga ta pallutuan mi, idol. Anni mapayaw na atu. Mabanna-banni ta mata. Napapannu re balu tu kayu. Merta wan tu paginangukan. Wah, cakay.
Wala magafi, gapa, kita panik na mata. Sige-siga na, napatolay. Kuan ni paya ato. O, hadi nagafi balamangan niya na mapasigi-siga niyo. Makatangi ka mga idol. Masakit sa mata. Abdi. Oo, na ato. <laughs> Ay nako, ayan oh, isang kaldero mga idol, puno yung isang kaldero. Yan oh, ano ko muna. Mamaya ay malangag yan, magkadobo na sa idol at saka gataan. Yan lang mga idol. Ganito lang yung lutuan namin, kahoy. Papaiyak ka talaga mga idol. Sakit sa mata.